Itinalaga naman ni Pangulong Rodrigo Duterte si uh, Chief Inspector Jovy Espenido sa lungsod ng Iloilo para sugpuin ang iligal na droga doon. Binigyan rin ng parangal si Espenido na nanguna sa paglaban sa iligal na droga sa Albuera, Leyte at maging sa Ozamiz City. Para sa sentro ng balitang yan, nagbabalik si Rocky Ignacio.
Tuloy ang mahigpit na laban ng pamahalaan kontra iligal na droga. Sa pagdiriwang ng National Heroes Day, itinalaga na ni Pangulong Rodrigo Duterte si P N P Chief Inspector Jovy Espenido sa Iloilo.
Always in the performance of a duty. Because uh, if there is violence, then you have to overcome that violence to bring him to the folds of the law, and you can put him under your custody. But if he resists, and if it is a violent one, I hate to see dead policemen and soldiers performing their duty. Do you hear me? Uh, your next assignment is uh, Iloilo.
Ipinalabas si Pangulong Rodrigo Duterte ang mahigpit na direktiba sa lahat ng law enforcers kasama ng Philippine National Police na hindi niya pahihintulutan ang murder o homicide sa kampanya kontra iligal na droga. Sa harap na rin ito ng kontrobersyal na operasyon na one time big time ng P N P kung saan nasawi ang seventeen-year-old na si Kian de los Santos. Nauna nang ipinahayag ng Malacanang na hahayaan na nilang umusad ang investigasyon ukol dito. Si Espenido ang nanguna sa operasyon sa Albuera, Leyte na ikinasawi ni dating Albuera Mayor Rolando Espinosa at sa Ozamiz City kung saan nasawi rin ang mayor nito na si Reynaldo Parojinog.
I will ask you again, you ask for the assignments uh, later. Namatay ang mayor doon. You ask for another assignment sa Ozamiz, namatay ang mayor doon, si Parojinog. Ngayon gusto mo sa Iloilo kasi si Mabilog has been identified as a protector mayor. Mabuhi ka siya? Gusto ko nang tanungin kasi ako naman ang pagbibintangan. Eh, ikaw nga nagbaril dyan, tapos ako ang napapublish kung saan-saan eh. Pero if you do the country a favor, I will support you. And we all, Tendal will all go to jail. Do not worry. Just follow the rules of engagement, the requirements of the performance of duty, which you have learned in your P N P A.
Si Espenido ay kabilang sa tumanggap ng parangal ngayong araw dahil sa kampanya kontra iligal na droga. Kasama na rin ang one hundred thirty na pulis at sundalo na nasawi sa bakbakan sa Marawi City.
But in the performance of your duty, tell your men that whenever their life is in danger and they are in the actual performance of a duty, Your duty requires you to overcome the resistance of the person you are arresting, not only just shouting at him to surrender, because if he does not, and he resists, and it is a violent one, placing in jeopardy the lives of my policemen and of course the military, you are free to kill. That is my
One eternity later.
Hanggang ngayon, palaisipan para kay Police Lieutenant Colonel Jovie Espenido ang pagkakasama ng kanyang pangalan sa higit tatlong daang pulis na nasa drug watch list. Kwento ni Espenido, nalaman lang niya ito nang ipatawag siya sa opisina ni P N P Chief General Archie Gamboa noong February seven, matapos ma-relieve bilang pinuno ng Drug Enforcement Unit ng Bacolod City Police.
Alam naman natin na secret yun, pero ang iba, mag, magsabi lang talaga sa totoo lang yan na, "Oy, Jovie, bakit nasali ka dito?" Yung nasa loob na ba, nung dumating ako sa Crame, di dito, nasali ka sa kuwan ko. Iwan ko dito man ako pinapa-report. Hindi ko, hindi ko pa din nakita yung ano, kung yun, ang dami na magsabi na, sila nga magsabi, "Oh, bakit hindi kami maniwala na nasali?
Mm.
Masali ka, masali ka."
Hindi raw alam ni Espenido kung ano ang basehan ng pagkakasama niya sa listahan. Gayong ginawa niya ang lahat para masugpo ang iligal na droga sa mga lugar kung saan siya nadestino.
Ano ang datos, ano ang ano ang information ba para din malaman din natin kung ano na nagtrabaho tayo since sa trabaho ko, naghuli man tayo ng drugs, iwan ko kung bakit ganun.
Pero nagpapalakas daw sa loob niya ngayon ang patuloy na pagtitiwala sa kanya ni Pangulong Duterte.
I believe that the wisdom of the president na ginawa niya because hindi ba ko kilala ni Presidente, pero sa ganun lang, uh, yun ang sinabi sa, sa media lagi na na-clear ako ang sa Presidente, pero nagpapasalamat ako rin.
Sa ngayon, naka-floating status si Espenido. Wala rin daw siyang intensyong mag-early retirement na inaalok sa mga pulis na naharap sa investigasyon dahil sa iligal na droga. Desidido raw kasi siyang tapusin ang termino na patuloy na lumalaban sa iligal na droga. Nakahanap naman ng kakampi si Espenido kay Senator Ronald De La Rosa na dating P N P chief. Malamang daw may gumaganti lang kay Espenido.
Ikaw, very active ka sa anti-drug operation. Tapos ngayon may na nasagasaan ka na isang narco-cop na narco-cop na yun nasa intelligence uh, community rin. Pwede ka gawan, re-resba ka ng isang narco-cop na yan by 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 creating a, a derogatory report against you.
Tingin naman ng palasyo, posibleng may problema sa intelligence ang P N P. Matatandang sinabi ng Malacanang na kumbinsido si Pangulong Duterte na malinis si Espenido.
Could be true.
Because the president trusts him. It's not uh, unexpected that there may be some flaws in intelligence gathering. That happens. Sometimes they're even intentional.
Samantala, iba't ibang pagsisiwalat naman ang ginawa ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ngayong linggo. Una na riyan ang pagpapalabas ng Drug Matrix sa New Bilibid Prison kung saan sangkot ang ilang personalidad kabilang na si Senadora Laila de Lima. Hindi rin nakatakas sa Pangulo ang mga ahensya kung saan nagaganap pa rin ang katiwalian, kung kaya't ipinag-utos nito na mag-courtesy resignation ang mga presidential appointees ng nakalipas na administrasyon. Ang mga iyan, balikan natin sa ulat ni Sweden Velado.
Sa pagsisimula ng linggong ito, hinikayat ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang business community na maging katuwang ng pamahalaan sa pagkakaroon ng kaaya-ayang kapaligiran sa larangan ng pamumuhunan. Sinabi ito ng Pangulo sa oath-taking ng Board of Directors at Officers ng Philippine Chamber of Commerce and Industry, Employer Confederation of the Philippines, Philippine Exporters Confederation at Philippine Franchise Association sa Malacañang.
So, tulungan ninyo ako dito because I'm trying to create the environment for really uh, to do business, especially in Mindanao. If perchance I could hit a deal with the left, we're halfway through. And uh, maybe the indication that they are really willing to talk is they allowed their compatriots to join government service. So that's one.
Kasunod nito, binalaan ng Pangulo ang umano'y presidential appointees ng mga nakaraan pang administrasyon na umabuso na sa kanilang mga pwesto. Sa harap na rin ito ng ipinalabas na memorandum circular kung saan binigyan ng pitong araw ang presidential appointees na magsumite ng kanilang courtesy resignation.
And I was moved to declare all positions vacant for those who are appointed by the president. And even if it is, uh, well, of course, do not wait for the reason because it is always graft and corruption. So if I will ask your or demand your uh, resignation, it only means one thing: that the Filipino, through me, the appointing power, uh, has lost its confidence uh, for you to handle the affairs of government in the regulatory bodies and agencies. Hindi ko malaman kung ano yung itong You know, I've been trying to warn everybody, and I was hoping that I would not have to name them, and uh, for the reason that I asked uh, those who are involved in, in so many wrongs to resign before I take my oath of office. Apparently, itong sa probinsya, though no fault of Galvante or uh, Attorney Delgra, they have nothing to do with it. Corruption starts even upon the filing of papers. And uh, sa probinsya ho, madalas pa rin eh.
Araw ng Martes, inihayag ng Pangulo na pinag-aaralan niyang mabuti ang posibleng kaugnayan ng umano'y driver ni Senador Leila de Lima na si Ronnie Dayan sa operasyon ng iligal na droga sa New Bilibid Prison. Hindi naman aniya nakakapanood ang Pangulo ng Senate hearing hinggil sa extrajudicial killings na pinamumunuan ni De Lima.
I will show to you maybe this week the the matrix, uh, ano, wina-validate ko lang yung matrix ng Muntinlupa Connection. Oh. Andoon si Delima actually. Yung sa matrix, so it would show her the role there.
Sir, what's her role?
Tingnan niya si matrix.
Sir, ilan po involved na official?
May matrix yan eh.
How many officials are involved?
Basta hintayin na lang ninyo ang matrix.
Samantala, binigyang diin ni Pangulong Rodrigo Duterte na hindi kakalas ang Pilipinas sa United Nations. Sinabi nito na nagsalita siya ng maanghang dahil sa umano'y kawalan ng protocol ng U N Rapporteur sa pahayag nito ukol sa extrajudicial killing sa bansa.
To send my rapporteur also to investigate them. Ma'am, ma'am, eh, bumili ako. Oh, sauce for the ghost is so, bakit? Hindi mo na lang kaya uh, bakit yung mga itim pinagpapatay nila on trump up charges and everything? There's a, there's a hatred there being sowed by gobyerno nila. So, I also want that rapporteur to come here and tell me what have you done.
Sa parehong araw, formal na nanumpa kay Pangulong Rodrigo Duterte ang may pitumpu't limang bagong general at flag officers ng Armed Forces of the Philippines sa Malacañang. Kabilang sa nanumpa sina General Ricardo Visaya, ang A F P Chief of Staff, Lieutenant General Edgar Fallorina, Commanding General ng Philippine Air Force, Lieutenant Glorioso Miranda, Vice Chief of Staff, at Lieutenant General Mayoralgo de la Cruz, Commander ng Western Mindanao Command. Pinaabot ng Pangulo ang kanyang tiwala at pagsaludo sa mga kawal ng pamahalaan sa pagganap ng kanilang tungkulin. Sa naturang okasyon rin, nagpahiwatig ang Pangulo ng posibleng pagtatalaga kay Defense Secretary Delfin Lorenzana bilang bagong ambassador, subalit hindi pa kinumpirma kung anong bansa. Nitong Miyerkules, tiniyak ni Pangulong Rodrigo Duterte na nangingibabaw ang kapayapaan sa Pilipinas sa ilalim ng kanyang pamunuan. Sinabi niya ito sa kanyang pagsasalita sa harap ng mga sundalo sa Camp Capinpin sa Tanay Rizal matapos makansela ang unang dapat sanang pagbisita noong July twenty-eight. Ito na ang ikalabilimang kampong binisita ng Pangulo simula Hulyo. Nagsalita rin siya sa harap ng mga maiinit na usapin sa seguridad Katulad ng agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea at pagtamo ng peace agreement sa C P P, N P A, N D F at M N L F at M I L F sa Mindanao.
I am introducing myself because I would not maybe have the time anymore to do it in the coming days because of the so many problems from little to big things that I have to attend to almost every day. Alam mo, araw-araw, gabi-gabi, and before I sleep, lahat na yung folders ng armed forces, ng police, ng defense, Department of Labor, Foreign Affairs, for the day, sa araw na yan, I have to read. And that is why I seem to be lacking of sleep, which is really, I am, because following day I have to work again, wake up early. But still, I am happy that uh, I'm here with you. Uh, just to uh, show you my support at to make you the assurance again na kung ano, may kwarto ba tayo matulugan dyan?
Giit ng Pangulo, ang pagpapalakas ng Armed Forces of the Philippines ay hindi dahilan para gumawa ng marahas na aksyon ang Pilipinas sa usapin ng agawan ng teritoryo. Bagamat hindi pahihintulutan na maagaw ang teritoryo para sa Pilipinas, sinabi ng Pangulo na nais niyang humupa muna ang tensyon bago ang posibleng pakikipag-usap sa China.
Well, I'd like to name them public. Uh, I hope China is dealing with us in good faith. They seems, uh, they seem to be conciliatory. But uh, we are not insisting on the arbitral judgment. I know they are listening to us now. Mahigop nila tayo sa satellite. Eh. Pero they better come up with uh, ano ba talaga ang gusto nila. Because whether we like it or not, that arbitral judgment would be insisted not only by the Philippines, but by the whole countries dito sa Southeast Asia.
Matapos ito ay dumiretso naman ng Pangulo sa Camp Geronimo Cabrera sa Taytay, Rizal para magpaabot ng pakikiramay sa mga kaanak ng namatay na pulis na si Senior Inspector Mark Gil Garcia. Namatay ito sa kalagitnaan ng anti-illegal drug buy-bust operation sa Antipolo City. Nalulungkot ang Pangulo na sa isang araw may average na dalawang pulis na namamatay dahil sa malawakang laban kontra iligal na droga.
And I'm really very sad because I uh, Whether we like it or not, we have to die and we have to fight the menace of drug, uh, the drug crisis in this uh, country.
Samantala, sa naganap na press conference ng Pangulo, muling lumutang ang mga pangalan nila Senador Leila de Lima at di umano'y driver lover nitong si Ronnie Dayan na kasama sa Drug Matrix.
How it was, so how it came about that people were enjoying privileges when they're supposed to be inside the prison, having nightclubs there inside, jacuzzis, women going in out now. In and out, and uh, itong mga baril. Eh, ang problema is, the question really of the moment is, why were they enjoying such privileges as if they are not prisoners? So, yun ang sagot. Meron talaga nagbigay ng go signal dyan. And it could not have come from any other person except the head of government. And the highest was really the connect of uh, the driver of Delima, uh, pati yung ano niya, si Dayan.
Huwebes naman na madaling araw ay inilabas na ni Pangulong Duterte ang matrix na nagpapaliwanag ng drug link sa Bilibid noong panahon ni dating Justice Secretary at ngayon Senador Leila de Lima. Makikita sa matrix ang mga pangalan nila de Lima, dating Justice Undersecretary Toti Baraan, Pangasinan Provincial Administrator Rafi Baraan, dating Bureau of Corrections Chief Franklin Bucayo, Urbiztondo Pangasinan Mayor Raul Sison, Pangasinan Representative Amado Espino, at ang sinasabing driver lover ni De Lima na si Ronnie Dayan. Sa nasabing matrix, ipinaliwanag ang pagkakaugnay-ugnay ni De Lima at ng anim pang malalaking personalidad sa paglaganap ng kalakalan ng iligal na droga sa Bilibid. Ipinakita ni Pangulong Duterte sa media ang matrix sa labas ng kanyang bahay sa lungsod ng Davao. Matapos ito, umaga ng Huwebes ay nakipagsalo-salo ang Pangulo sa sixty-ninth Infantry Battalion ng Philippine Army sa pagkain ng durian bago tumungo ang mga ito sa Jolo, Sulu kasama ang second Scout Ranger Regiment upang labanan ang Abu Sayyaf. Ang sixty-ninth Infantry Battalion ang nasa likod ng neutralization ng commander ng New People's Army na si Leoncio Pitao alias Kaparagao noong nakaraang taon. Samantala, sa isang press conference, napag-alaman ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagkamatay ni Patrick Almodovar, ang labing walong taong gulang na hostage ng Abu Sayyaf Group na pinugutan ng ulo. Giit ng Pangulo, ang mga ganitong pangyayari ang nag-uudyok sa kanyang atasan ang militar na magpadala ng karagdagang sundalo sa Jolo, Sulu.
That's why I'm sending the troops there and tell them to destroy the arm. My orders to the police and to the armed forces against all enemies of the state. Seek out, seek them out in their lairs, whatever, and destroy them.
Ang mga droga, destroy them. Ang mga Abu Sayyaf, destroy them.
Biyernes ay dumalo naman si Pangulong Duterte sa ikasampung anibersaryo ng Eastern Mindanao Command sa Naval Forces sa Panacan, Davao City. Magkakaroon din sa naturang pagdiriwang ng awarding sa mga outstanding Eastmincom personnel. Para sa P T V News, Sweeden Velado.